Mm, ayos na ba yan? Okay ka lang ba?
Normal naman po yung B P nyo.
Nabigla lang siguro ako. Dala ng edad.
So, Father, Father!
Oh, Toy.
Ano nangyari doon? Okay ka lang ba?
Okay naman ako. Kinuha niya yung B P ko. Okay naman. Stella. Si Stella.
Simulan niyo na ikarga yung mga bloke ng yelo. Benji, i-orient mo sila sa mga gagawin.
Hindi kasi Totoy?
Alam mo sa Pook Paraiso, easy lang tayo doon, di ba? Sarap-sarap ng buhay natin.
Hindi naman tayo magtatagal dito. Makakabalik rin tayo sa Pook Paraiso.
Yan tanong, gusto bang bumalik doon?
Ha? Lahat ng mga tao na nakapasa sa akin. Doon.
Hello, Boyong.
Oh, Toy.
Bakit po kayo nasa labas? Gabi na po. Di ba dapat nasa bahay na kayo?
Oh, bakit? Hindi naman aalis yung bahay ko eh. Andun pa yun pagdating ko.
Mm.
<laughs> Eh, ikaw, saan ka galing? Oh. Okay lang yan. Basta mag-iingat ka. Iba buhay dito sa Manila. Sarili mo lang ang makakapitan.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kukawa sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan.
Patalas yung mga panagpalaraw. Sumigaw agad lupa ay gumalaw. Mga siya umaginaso. Kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panaltuin para titang bento, bagato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ay bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bako, dala-dala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Oo, alam ko napapadala nga pagpunta ko dito, pero maiintindihan mo naman. Kasi kailangan kong paglaanan ng oras ang kampanya ni Dwayne. I won't let him lose. Sisiguraduhin ko mananalo ang anak natin. Pag nakaupo na si Dwayne sa pwesto, alam ko magagamit niya yung kapangyarihan niya sa gobyerno para maibalik tayo sa tuktok.
Uy! Sabi mo Lunes, Biyernes na. Wala ka pa rin pambayad.
Wala po ba kami taguan? Hindi, kuys!
Mahina na kasi si nanay. Dapat nga sa ospital na yung nagpapahinga eh, kaso wala eh.
Ang tatay mo?
Wala na yun. Tagal na nagtatago, daming utang.
Ganun. Tapos ikaw, hinahunting.
Pwede lang din sana magtago kaso wala magbabantay kay nanay.
Uy, ano to?
Kuya, wag po.
Huwag kang bumalag!
Kuya, wag po. Kuya, wag po. Maawa po kayo sa akin. Kuya, maawa po kayo sa akin, kuya.
Huwag ka lang bumalag!
Kuya, wag Kuya, wag po kayo.
Papatayin kita!
Maawa po kayo sa akin, kuya. Kuya! Kuya, bag ko! Ah, bag ko!
Simple lang ang gagawin nyo dito. Basta mabilis kayong kumilos, malaki ang kita. Galingan nyo, ha!
Boy,
Oh.
Mukhang kabado itong isang bata mo. Anong pangalan mo?
Ah, Onyx ho.
Onyx, galingan mo ha. Pakitaan mo ako. O, sige na. Lumakad na kayo.
Sige po, boss. Tara.
Ate, good news. Si Dwayne lamang na lamang. Ang dami ng taga-suporta. Landslide yata to.
Stanley, hindi tayo pwedeng pakampante. Dahil tuso mga Castillo. Sigurado may binabalak na pandaraya na yan, kaya kailangan handa tayo.
Ate, na-anticipate ko na yan. Pinamanmanan ko na ng tao. Si Castillo, pinakilos ko na rin yung mga tao natin.
Very good ka, ha? <laughs> Um, Pedro, I will do everything para masigurong panalo si Dwayne. At kapag tuluyan ka na nakarecover, you will be so proud of our son, Pedro. Dahil siya na ang bagong kampiyon ng mga tao. Mas higit pa kay Totoy.
Ayos ah. Ay.
Salamat po. Boss.
Aba, magaling ah. <laughs> May bago na naman akong cellphone. Yan ang gusto ko sa'yo. Aba, okay to ah. Maamo lang mukha mo, pero ibabagsakan mo ah. <laughs> Okay to. Very good.
Okay ba, boss?
Mm.
Boss, ito lang.
Yan ang umangal. Gagaling nyo. Pinakitaan nyo talaga ako, ha? Oh, ang tinatayo-tayo mo dyan, sige na! Na! Parang nalugi ka pa. <laughs> Aba, gagaling itong mga bagong recruit natin, ha?
Ako, Toy, nakakapansin na talaga ako, ha. Gabi-gabi ka na lang umaalis. Ha? Saan ka ba nagpupunta, ha? Wala. <laughs> Wala, ah. Naku po, huwag ka na magsinungaling sa akin. <laughs> Weh, teka nga. Baka hindi mo ako sinasama sa mga... Hoy! Ah! Hoy, bumalik ka dito! Diyan! Tatay!
Toy? Toy?